Magandang araw sa inyong lahat, mga kapatid. Minsan po, uh, yung numero unong kalaban natin sa kung bakit hindi natin magawang sundin yung uh, mga utos at aral ng Panginoon, numero uno talaga is yung ating sarili, mga kapatid. Kasi merong, meron tayong, minsan kasi yung sarili natin yung ating sinusunod, hindi na yung uh, kautusan, mga kapatid. Na-experience ko rin yan, mga kapatid. Ngunit ang kagandahan dyan kasi natututo tayo, natuto tayo na uh, natuto tayong huwag gawin yung ating mga gusto. Minsan kasi, mga kapatid, yung mga bagay na gusto natin gawin is uh, nakakasira sa atin po. Nakakasira sa ating uh, mga mga tao sa paligid, ganun. So, kailangan lang talaga, mga kapatid, na manalangin tayo palagi na sana'y turuan tayo ng Diyos kung paano kung paano uh, i-execute, kung paano gagawin yung kanyang mga katuruan. Kasi nga, yun yung problema eh. Yung kadalasan, karamihan po, uh, mas sinusunod natin yung uh, kung ano yung nasa ating isipan po. Nakalimutan natin yung mga bagay na dapat palang uh, sundin sa pangapanahon ng mga pagsubok. Uh, kung minsan sa galit, mga kapatid, so natatangay tayo sa emosyon. So, bagay na dapat uh, napigilan sana natin. Kaso lang, tao tayo, mga kapatid. Pero hindi ibig sabihin nun na hindi natin kayang malampasan yun. Kasi nga, ang Diyos, tinatawag tayo upang maging ganap. Kasi nga, siya ay Diyos na makapangyarihan. So, ayun lang, mga kapatid. Yun lang nakikita ko. At sana ay pagpatuloy natin yung ating pananampalataya. God bless po sa inyong lahat at uh, ingat po kayo. Bye-bye.